Good morning! Perte ka ba sa akong tingog, mga zay? Lunes, day, alas 8 ng maaga, day. Kahit hindi kayo nagtanong, day, sabihin ko pa rin, day. Ito ay magseryos na tayo ay. Ihatid ko si Bunso sa school, bit-bit ko ang aking babae kasi wala silang pasok, day, dahil nung Sabado, day, meron silang sports day. Pagka-drop kay Bunso, pumunta kami sa clinic para humingi ng gamot sa ate. Inubo-ubo kasi ang ate, day, ayaw talaga pumunta ng clinic yung may pasok, day, ba kaya chance na nung pumunta kami ng clinic. Pagkalabas ng clinic, day, mamili lang tayo kung anong kulang sa bahay, day. At bumili ako ng isdang lapu-lapu na kaibigan ng Magellan, day. Ang lapu-lapu, day, na nanigas dahil naka-frozen, day. Dahil karne kahapon, so isda ngayon. Ganon yung isip ko. Kung anong kahapon karne, isda ngayon. Hindi palaging isda, day, hindi din palaging karne. Kasi kung palaging karne, ma-high blood tayo. Kung palagi namang isda, baka bitukon tayo, day. Ay. Alas 8 kami naglabas ng bahay, day. Nakauwi kami, day, mag alas 11 na. Tapos wala pa akong agahan, day. Kaya na nangyari, day, yung mata ko, day, patay sindi. Ibig kong sabihin, day, ba ay gutom na gutom na talaga ako, day. Bumili na pala ako ng luto na pagkain na pang lunch ko at saka pang agahan na rin kasi wala nga akong agahan, day, di ba, day? Fast forward, mga inday, tapos na akong kumain, day, so may power na ako kaya maglinis tayo ng ligpitin, day. Di iniwan namin kanina yung bahay, day, nagtiwangwang siya, day. Dahil nag-vlog-vlog man tayo, day, ay pati paglilinis, day, ay i-video talaga yan, day, ay. Kahit ganyan-ganyan lang yung mga views ko, day, kumita din ako yan ng isang singkong duling, day, ay. Tama talagang sinabi nila, day, na ang pera ngayon, day, ay nasa internet na, day. Kaya kung ako sa inyo, day, kung ikaw ay isang marites, ay nako, mag-vlog ka na talaga, day. At kung ikaw naman ay mahiyain pero super marites, ay nako, wag ka na lang magsalita, day, i-vlog mo na lang kung ano yung kilos mo, day. Hindi ako nagbibiro lang, mga day. Akala nyo lang nagjo-joke ako, day, pero totoo yung sinabi ko, day. May pera talaga sa internet, day. Pagkatapos ko nagligpit ng mesa, day, ay hinanda ko na yung gamot itong maldita, day. Kahit hindi kayo nagtatanong, day, ang gamot pala nitong maldita ko, day, ay hindi na powder. Dito pala, mga inday, sa mga bata, pag humingi ka ng gamot, kadalasan ay binibigay ay powder. At kung babyng baby pa ang iyong anak is syrup. Pero naisip ko, mga inday, kung magpa-powder ako ay matrabaho na sa akin, madadagdagan yung trabaho ko, day, at saka the same time, mahirapan tayo magpainom sa ating mga anak, day, pag sinanay natin ng powder. Kaya nung nag 6 years old siya, day, ay nag-change ako ng hindi na powder. Kailangan tableta na. Nasa sa inyo lang naman yun, day, kung susundin nyo, eh, hindi basta ganon yung style ko, day. Kung gusto nyo nahihirapan ka, hala sige, pahirapan mo yung sarili sa kalisod, day. Nung una, nahihirapan siya, pero ituturo mo yung technique paano pag-inom talaga ng hindi powder na gamot. Kasi kung sakaling magkakasakit ulit, eh, minsan pa naman kahit may mga sakit yan sila, basta caring-caring ay nag-aaral pa rin, di ba, mga day? Mag-aaral pa rin yan or papasok pa rin yan, tapos Magbitbit lang ng gamot. Ganun ang style dito, day, eh, kahit mga bata pa sila. Yung boses ko, day, nagkakaganyan, day, kasi minsan, day ba, makatok ang akong utok, day, kapag nag-voice over ako, day, kasi minsan, day ba, ayaw ko na masyadong seryoso, day. Oy. Kasi mga inday, stress ang life dito sa Japan, mga inday. Hindi ka stress, day, di wala kang pagkain, day. Stress ka, day ba, sa imong palibot, day ba, kasi ang gawain ba, day, gawain bahay, hatid sundo sa bata, tapos kung nag-work ka, gawain sa work, gawain sa bahay, ganun lang, day. Araw-araw ako nagrereklamo, day, no, nakakabingi na ba ako, day? <laughs> So fast forward, mga inday, pagkatapos ko pala dyan sa kusina, day, ay sinilip ko ang aking mga tanim, day. Oy. So pinainom ko muna sila ng sandamukal na tubig, day, kasi itong okra ko, day, kalahati, day, gusto na niyang madido, day. <laughs> So fast forward again na, day, nagpunta kami ng drugstore, bumili ng kulang sa bahay, mga day.